So, what's up mga kamanok? So once again, this is P J Vergara of Linyada ng Mamay. So at this moment of time, panibago na namang kaalaman, panibago na namang tips ang aking isi-share sa inyo. Okay? Especially sa mga baguhan, sa mga newbie, sa mga babago pa lamang na papasukin ang mundo ng pagmamanok. Ginawa ko tong mga video ko, ginawa ko tong channel na to para sa inyo, para mabigyan kayo ng uh, magagandang impormasyon at hindi na kayo nagtatanong sa inyong mga kaibigan na hindi rin naman sinasabi ang lahat-lahat ng kanilang kaalaman pagdating sa pagmamanok. Kaya naisip ko na gumawa ng channel, gumawa ng video na ganito para mamulat kayo. Para mamulat kayo sa mga kaalaman na dapat nyong malaman. Kasi ngayon, ang taas na po ng standard. Okay? Ang taas na po ng, uh, ibig sabihin is, ang taas na po ng, uh, ng, ng standard pagdating sa pagmamanok. Kung kokonti ang kaalaman mo, kung kokonti ang nalalaman mo, kung baguhan ka pa lang especially. Kaya ginawa ko to para sa mga baguhan. Kasi yung iba nating mga kamanok dyan na marami ng kaalaman, hindi na po nito, hindi na po nila to kailangan. Hindi na po sila nakikinig sa mga ganitong klase ng explanation kasi alam na daw nila. Kasi marami na daw siyang nalalaman. Pero yung mga baguhan, kailangan nyo po ito. Kailangan nyo pakinggan, kailangan nyo tapusin, kailangan nyo isapuso, kailangan nyo isaisip, at kailangan nyo i-apply. Although, hindi ko naman sinasabi na gawin nyo to, kasi meron din naman kayong mga sistema na okay sa inyo, hindi okay sa kanya. Okay sa kanya, hindi naman okay sa inyo. Pero ang akin mga kamanok, kung ikaw ay willing matuto, willing na may malaman pa na kakaiba, na panibago pagdating sa pagmamanok, na maaaring makatulong sa iyong pagmamanok, umpisahan na natin ang ating mga topic, ang ating mga topic ngayong araw na to. Okay? So mga kamanok, bago natin simulan ang ating mga usapan, mga topic, gusto ko muna ipakita sa inyo ang ating isang gal. Okay? So, sa mga kamanok natin dyan na nakakakilala sa linyada ng gal, ito po yung isa. Okay? So, ito po yung gal natin. So, kulay pula, straight comb. Uh, ito yung sa akin na yellow feet. At maganda yung bone structure. Okay? Ang ganda ng bone structure, hindi ko, hindi ko ano eh, hindi ko ipaliwanag. Hindi naman siya payat. Pero mas nangingibabaw mga kamanok yung ganda ng bone structure niya. Okay, which is, yun ang gusto ko. Okay, kaya ako po napili itong ganitong klase ng manok na alagaan kasi maayos po ito, maganda po ito, at saka healthy po siya. Okay? So, ang topic natin is may connection sa pangangatawan, sa bone structure ng ating mga alaga. Mga kamanok, mga baguhan, kung kayo ay maghahanap, mag-aalaga ng isang manok, make sure na yung inyong magiging materyales, Inahin man o tandang, kailangan maganda po ang framework ng kanyang katawan. Maganda po ang kanyang bone structure. Okay, baka yung sabihin ng iba dyan, kamanok, ayoko nung ano, ayoko nung mafe-feel mo na talaga na malaki yung buto. Ayoko nung ganun, payat para sa akin yon. Parang hindi ganun ka, ano, hindi ganun katipuno. Parang kulang-kulang yung kanyang dibdib o kulang yung kanyang breast muscle dito. Okay, nung manok. Ayoko nung ganun kamanok. Gusto ko talaga yung ano, bultong-bulto. Gusto ko talaga yung bilog na bilog, parang bola, parang buko. Ganun talagang gusto ko. Mga kamanok, babaguhin ko ang paniniwala mo tungkol sa ganyan. Alam nyo ba mga kamanok, kapag ka ang katawan po ng isang manok ay ganyan na parang buko, okay, parang bola, talagang mafe-feel mo yung kanyang pectoral muscle dito is punong-puno, masyadong makapal, masyadong malaki, hindi po yun makakatulong sa kanya pagdating sa mga activities na inyong ipapagawa sa kanya. Okay? Especially pagdating sa mismong araw. Kasi po, kapag po masyadong makapal itong kanilang pectoral muscle sa harapan nila, pag siya po is gumalaw, tumutukod po. Okay? Tumutukod po yan sa kanyang legs. Okay? Pag gumanyan po siya, tumutukod, hindi na po niya uh, magagawa yung ibang mga activities kasi tumutukod hanggang dito. For example, meron siyang gustong abutin dito, hindi niya maaabot. Okay? Kasi tumutukod na yung kanyang pectoral muscle, yung kanyang uh, muscle dito sa kanyang dibdib, sa kanyang legs. Tumutukod kaya hindi niya maabot. Okay? Pero kung yan po ay hindi ganun kakapal, kahit po yun ay malayo, maaabot po niya. Kasi wala pong ano eh, extraction ng muscle. Wala pong, wala pong tinatawag na paglapat ng muscle tsaka ng legs. Kaya po malaya po siya na magagawa yung mga activities na uh, kailangan. Okay? Kaya po ako ayoko po masyado nung uh, mga manok na sobrang uh, lalaki o yung, yung makakapal yung kanilang mga pectoral muscle, yung kanilang mga uh, muscle dito sa kanilang dibdib kasi hindi po yun makakatulong eh. Mas gusto ko po yung parang barko. Okay? Ang pitso, parang barko. Uh, parang nakaganyan, uh, V-shape na ganyan. Ayoko po ng bilog na bilog na ganyan. Gusto ko po yung medyo uh, uh, patusok yung ilalim ng pitso. Kasi para sa akin, siya yung maayos, siya, siya yung healthy, siya yung magaganda. Kaya mga kamanok, mga newbie, mga baguhan, pag nakahawak kayo ng mga manok na walang taba, especially maganda nga sana kung mapapahawak ko sa inyo itong aking mga alaga para malaman nyo kung ano ba yung sinasabi ko sa inyo. Okay? Sa mga subscriber ko dyan, sa mga nanonood ng video ko, kung makikita nyo ako, Hindi ko alam kung mamaya, bukas o sa makalawa, sa isang linggo, kung saan pa man, kung makikilala nyo ako, kasi kayo hindi ko kilala. Ako nakikita nyo. Ako napapanood nyo. Eh, pwede nyo akong tanungin. Pwede nyo akong kulbitin, sabihin mo followers, uh, followers mo ko. Okay, pwede nyo sabihin yan. Tagasunod na, tagasunod mo ako, tagasubaybay mo ako, tagapanood mo ako. Pwede kang magtanong sa akin. Okay, sasagutin kita ng maayos at uh, gusto kong ipaliwanag sa iyo lahat ng aking mga nalalaman pagdating sa pagmamanok na, mama-, na maaaring makatulong sa inyo. Okay? So ulitin ko, yung bone structure mga kamanok, kailangan isang hipo mo pa lang na ganyan, isang hawak mo pa lang na ganyan sa manok, alam mo na agad na healthy siya, na maganda yung bone structure niya. Okay? Ayoko nung masyadong makapal itong ilalim. Okay? Itong dibdib niya, ayoko nung ganun mga kamanok. Para sa akin, uh, disadvantage po yan. Okay? So, uh, yun ang isa natin topic. Pagdating sa bone structure, kailangan parang uh, barko yung kanilang mga pitso. Okay? So, ano pa ba? Pangalawa, uh, ano pa bang magiging topic natin? Madaming nagtatanong eh. Uh, yung, yun namang ano, kung paano daw mapapaganda ang katawan ng kanilang mga alaga. Okay? So, unang-una dyan, nakaka-apekto para tumaba ang katawan ng inyong mga alaga, maging healthy sila, kailangan yung appetite. Yung appetite, yung gana nila sa pagkain, kailangan nandun. Huwag niyo pong aalisin yon. Paano naman, idol, nangyayari na nawawala ng gana yung ating mga alaga pagdating sa kanilang pagkain? Nangyayari po yan kapag ka, uh, for example, unang-una, sa pabago-bago ng panahon. Uulan, iinit, uulan, iinit. So, maaaring bumilis, maaaring bumagal ang panunaw ng ating mga alaga. Depende sa panahon. Pero kung alam nyo naman na maayos ang panahon, for example, tag-init. Okay? So, dry season. Okay yan, wala, wala kang dapat baguhin sa sistema ng pagkain ng manok mo. Pero kung uh, tag-ulan, so mag-adjust ka ng minsan, yun na ang gagamitin mo na sistema pagdating sa pagpapakain ng iyong mga alaga. Kasi tag-ulan eh, kailangan bawasan mo ngayon ang dami ng pagkain. For example, nagbibigay ka ng forty grams, tapos biglang nag-shift ang season ng uh, rainy season. Galing ng mainit na panahon, naging rainy season kasi nga po off-season na, bawasan nyo, gawin nyo lang thirty-five grams. Kasi po ang mga manok, hindi po masyadong naglalakad, gumagawa ng kanilang mga activities kapag ka malamig ang panahon. Lagi lang silang nakatindig dyan, nasa loob ng kanilang mga T Vs. Okay? So, kaya po yung panunaw ng manok bumabagal. Imagine nyo kung maram-, mas marami ang pagkain ibibigay ninyo at hindi nyo po masyadong mababa ng konti, sigurado ako, malamang sa malamang, babagal ang panunaw ng mga yan. Pag bumagal ang panunaw ng mga yan, babagal din po ang appetite sa pagkain ng mga yan. At pag bumagal ang appetite sa pagkain ng mga yan, mananawa po sila sa pagkain. Pag nanawa sila sa pagkain, diyan na po mag-i-start na magtira sila ng pagkain hanggang sa uh, ang inyong mga manok is magkasakit. Okay? Kasi baka mamaya akala nyo inubos pala yung pagkain. Akala nyo, akala nyo uh, wala siyang tira. Yung pala, may, may natira siya sa pagkain tapos hindi nyo na nabalikan. Kinain ulit niya. Yung pala, napanisan na doon ng pagkain. So, magiging unhealthy yung mga alaga ninyo. Hindi magtutunaw, hindi matutunawan hanggang sa mamayat po sila. Kaya po mahalaga na mataas ang appetite, magana kumain ng inyong mga alaga. At the same time, mataas sa protina. Okay? Ang inyong ibinibigay sa kanila kung panahon ng tag-init. Pero kung maulan, baba nyo ang protina, itaas nyo is carbohydrates. Magdagdag kayo ng additional na mais para uminit ang katawan ng inyong mga alaga at makakatulong yon upang mas mabilis ang panunaw ng inyong mga manok, mas maging healthy sila. Ulitin ko, kapag mainit ang panahon, add kayo ng protein pellets. Kung malamig ang panahon, ba-, uh, bawasan nyo ang protein pellets, iangat nyo naman ang mais. Okay, makakatulong yan mga kamanok pagdating sa inyong mga alaga para mapanatili nyo ang healthy, ang healthiness nila. Okay, so mga kamanok, if ever na nagugustuhan mo at gusto mo talaga yung ganitong klase ng usapan tungkol sa pagmamanok at alam, at alam mong makakatulong ang aking mga video, don't forget to subscribe and click the like button. Mag-comment ka na rin para makilala kita, malaman ko kung taga saan ka. So, see you for our next vlog mga kamanok. Paalam.